Good morning mga ka-business. So ngayon, araw ng palengke ngayon sa amin mga ka-business dito sa Carigara, Leyte. So Huwebes. Ah, Miyerkules pala. Miyerkules mga ka-business. Sa tunga pala yung Huwebes. So may bibinta tayo mga native chicken. So dali natin doon. Subukan natin kung mabibinta ba doon o kung mas mabilis ba doon kaysa dito sa area namin. Tara. Native boss. Sige, sige, sige.
Ito. Sangkay sangkay oo.
Pwede nga talisayo. Ganun mga
So ayan mga ka-business, unang buyer mga ka-business.
Di na, di
Hindi, sige lang, hinay lang.
Oh, kilo series oo, na series.
three eighty na lang na boss.
Series.
Waray guro gud.
Sige daw, kita daw, bahin may dagot eh.
Adi na adi na
Ba, ba.
Paya paya. Paya ka bagakuan
Na quinientos sobra. Oo. Hmm.
Tira.
Na five forty.
Pwede na.
Pwede na, Rick.
Pwede na. Ginago.
Mapusta ka kaya ito para kang nagdos-dos.
Ito tuloy.
three thirty. Pero bugat ito sa ano?
Barato na sa?
three forty. three forty-nine, three thirty-eight man ito.
Na six. Oh, diri. Three, three, seven, seven.
six seventy. six seventy. Oh, three forty and three thirty, di ba?
Oh.
six seventy.
Oh, six, seven.
Dire pwede tres. Size na lang ito do.
six fifty la, boss.
Hundred forty. Malaki ito, dito.
Ah, ori kay good.
Kinubong na. Sige na mga five hundred.
Pwede ko na ito.
Gila, oy. Ada ba sa ulag?
Pwede ko ito do. Kulang. Sunoy pa ko ito sa.
Ayan mga business, nakatatlo tayo kagad. So ayan mga ka-business, naka six fifty tayo kagad sa dalawa. Ayun pa yung isa.